Kung yung paa mo, taas mo, taas mo lang. Agoy, ang laki.
4 na taon na po yan.
4 na taon na yan.
Opo.
4 na buwan na rin po akong hindi makatrabaho po eh.
Tapos mga ganito.
May nasunog kang ano, malapit sa puno?
Mayroon po.
Meron. Kapre, nakadali ka.
Oh.
Tapos may isa kang palipadangin. Pero yan, matagal na kasi nasunog mo yung anak niya.
O, 4 na taon na po ito eh.
4 na taon. O sige, tanggalin natin yan.
Ah, kaya pala maitim.
Parang maitim po ito.
Nasunog
O, katulad ng ginawa ng asawa mo dito. Yung pa, dito lang, dito lang, ito lang, ito lang. Tapos sandal, gano'n, no?
Meron ka na, pinakita na kita, di ba?
Yan.
Nabigyan kayo? Ano mabagla kami na pinag.
Alisin natin yan. Ako nang bahala. O, pikit, pikit. Satur, Arepo, Tenet, Opera Rotas. Puh! Tanggalin mo to, ha? Tatanggalin mo, ha? Ito yung kapre.
Opo.
O, tama, nasa puno ka?
Opo.
Ah? Bakit inaano mo to? Hindi ka naman nakikita kasi. Ah, o, dalawang kamay, alisin mo. Pababa, pababa.
Hanggang paa.
Dito, dito, ako dito.
Hanggang paa.
Sige. Hindi ako na rito. Sige, baklas! Layuan mo to, ha?
Opo.
Ah, kapre.
Opo.
Sige, baklasin mo, baklasin mo lahat. Sige.
Kapre, tanga.
Sige pa, sige pa. Sige, tanggalin mo, sige. Baklas, baklas. Ang dami mo nilagay. Pero mo, 4 na taon mong pinahirapan tong lalaki na to.
Mm.
Ha? Ha? Sige, tanggal, tanggal. O sa ulo, sa ulo. Pababa, pababa. Sige. Puh! Sige pa, sige pa.
Nini ano ba?
Walang iya kayo ha. Bira kayo ng bira. Sige ba? Tanggalin mo lahat yan.
Opo.
Sige, sige, sige. Ito naman yung tubig niya. Ang gagawin, ipanligo na ipanligo. Mamaya. Mamaya kaya ano ko na lang.
Opo.
Sige pa. Tanggal, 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 tanggal. Kunti na lang. Kunti pa. Pasensyahan tayo, nahuli kita. Huwag mo nang balikan to ha.
Opo.
Ha?
Opo.
Nagkakaintindihan.
Opo.
Siya na lang lalayo.
Ha? O, sige, sige.
Hindi siya nakikita.
Sige. Yung mga ganito hindi naalayan. Huwag kayong mag-aalay. Ha? Pagkaliwanag siya, natural mag-alay tayo. Hindi maliwanag to eh. Yung nakapasok. Dilim to. Sige, sige. Sige ba? Gagaling na to ngayon ha.
Opo.
Ma, patabas mo kayo sa dam yan, no?
Nataji na.
O, pasensyahan tayo ha.
Opo.
Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo upang ibalik ko yung nilagay na engkanto na umano rito sa taong to.
Napatsin na. Manana minya.
San Francisco sa Akmek. Adal!
Mm.
Pangalan ito?
Ano po?
Orlando.
Orlando po.
Orlando, balik.
Galario.
Okay. O, pakiinom to, pakiinom.
Opo.
Pakainom, ubusin lahat. Okay, shout out sa lahat. Ito po ha, si Kuya, 4 na taon na pong ano, tinanong ko siya na meron siya nadaling, na nagsunog siya, may pinutol siya, sinunog. Ito po yung mga paa niya na anho, na maga, na kala mo eh sunog na kahoy. Gumanti po yung engkanto at saka isang babae na inano natin. Ipanalangin natin bawat mga ginagamot natin ay tuluyan ng gumaling sa tulong ng ating amang dakila na si Yahweh at sa ating Panginoon. Yung nga, shout out sa mga bubuo ng Team Apo, Apo Eric, Apo Chalyn, Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin, Apo Rosita, Ma'am Melo Ligario, Sis Maika, Brother Jan Jan. Yun, maraming maraming salamat sa inyo. At kay sa mga may idolo sa akin, sana po tangkilikin ninyo ang aking mga video upang nasa ganun marami po tayo matulungan. Maraming maraming salamat. Muli akong Apo Eric, Apo Chalyn, magandang umaga. Puh! Okay. Okay. Patay pa ah. Ayan po. Ayan. Dalawa ho yan, dalawa. Okay, maraming salamat.